4 digit na, mga kalaki. At syempre 2 PM na po, June 25. Ito na po sa mga kukuha po ng mga 4-digit lucky numbers na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Dubai, 1388, Malaysia, 6297, Taiwan, 3044, Thailand, 6230, Philippines, 7895, India, 6162, New Zealand, 4350, Australia, 9388, Mexico, 2355, Canada, 0386, Greece, 4029, Hong Kong, 1738, Singapore, 1452, China, 7318, <clears throat> Texas, 0595, Korea, 3077, Germany, 2582, Italy, 6209, Japan, 4130, Saudi, 8755, Alaska, 9300, Las Vegas, 8120, Israel, 7617. Ayan po, mga kalaki, kumpleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Meron po ba akong hindi nabigyan na lugar? Sabihin nyo lang po at pag-aaralan ko at ibibigay ko po agad. Good luck, mga kalaki. 3 days po yan bago natin palitan.